Dito ako ngayon sa aking daanan na andito yung mga tanim ko. Yung nagtanim ako ng alugbati guys. Tingnan natin guys kung nabuhay na siya. Ayan na guys, ang aking alugbati guys. Ayan. Share ko lang sa inyo guys ang aking tinanim na alugbati. Ayan. At sibuyas dahon guys. Ayan. Sana mabuhay ito guys. Ayan, para ma-harvest ko na. Ah, charot. Ma-harvest guys, kakatanim ko lang to. Hiniwa ko lang tong galon para may malagyan. Ayan guys, magdilig tayo. Guys, ayan. Umano na yung aking alugbati. Aking tinanim na alugbati guys. Nasa ano lang siya. Nasa pot lang. Pinutol ko yung galon. Tapos nilagay ko dyan. Kasi walang pwesto dito guys. Ayan, umano na siya. Yung tanim ko nung nakaraan na buhay sana guys, humaba na. Kaso ano, bigla siyang namatay. Di ko alam kung bakit biglang namatay guys. Mahaba na sana yun. Yan na siya guys. Lagyan ko to ng harang. Yan ang aking alugbati. Ayan guys. May alugbati. Diyan ko lang siya tinanim. At doon naman sa kabila guys, nagtanim ako ng sibuyas dahon. Tingnan natin guys kung nabuhay na ba. Ayan guys, ang aking tinanim na sibuyas dahon guys. Ayan, nung isang araw ko to siya tinanim. Guys, masarap to sa tinula. Yan, hiniwa ko lang din tong galon para may malagyan sila. Kasi dito guys, walang space. Yan ang aking alugbati. Sana mabuhay. Sana mabuhay sila guys. At magulay ko na rin. May mini pot, alugbati. Guys, nakasabi to sila kasi may mga daga. Inaano ng mga daga guys. Yan. Alugbati. Tsaba-tsaba. Green na green siya oh. Green na green. Green na green siya. Diligan ko siya guys. Diligan ko sila. Yan guys. Diligan ko. Sana hindi kainin to ng daga. Nangangain yung mga daga dito guys. Alugbati. Siya.
Dilig tayo guys, dilig. Hindi magandang panahon ngayon guys. Makulimlim. Tapos naglaba ako, makulimlim. Diligan natin aking sibuyas dahon. Ayan. Alukbati. Pag ma-harvest ko na tong alukbati guys, bawasan ko rin to. Ayan. Sana hindi to kainin ng daga. At dito naman guys, aking mga halaman. Halaman ko guys. Ayan, aking halaman. Hindi ko na naasikaso. Nahulugan to ng ano, kahoy guys, kaya nabali. Ayan, nabali siya guys. Ayan ang dahon niya, nabali. Mahirap magtanim dito guys. Walang pwesto. Ito naman luya. Luya. Ayan. Nangamatay ng aking halaman. At ito naman yung labas. Labas ng bahay namin guys. Hmm. Yan guys, hindi maganda yung panahon. Maulan-ulan. Maambon, makulimlim.